Hello everyone! So for today's video, ayan, nakahanda na rin po yung ating lulutuin. Yan po ay manok at pork chop. So yan po ay lagyan natin ng banana blossom. Ayan siya. Malinis na rin po yung ating banana blossom. At lagyan po natin ng bawang para mabango. At syempre, lagyan din po natin yan ng pamintang pino para dagdag aroma sa ating niluto. At syempre, hindi rin po mawawala ang asin. Ayan. So, lagyan natin ng 1 kilong asin. Ayan, charot lang po guys. At ayan, isang scoop lang ng asin at asukal. Ayan, kasi gusto ko manamis-tamis yung ating ulam. Ayan, pinaghalo-halo ko lang dyan yung ating mga sangkap. Ito ang luto na mabilisan lang at madaling gawin. Ayan. So, ang paglalagay ng asukal ay depende po sa dami ng karne nating lulutuin. At lagyan na rin po natin ng soy sauce para makulay-kulay naman po yung ating sauce. O, diba? At tansya-tansya lang po yan guys. At syempre, lagyan na rin po natin ng vinegar. Tansya-tansya lang din po yan. Kasi sa pagluluto ay depende po sa dami ng karne na ating lulutuin. Ayan. So, halo-halo po yung ginagawa ko guys kasi bitin yung mga natira naming ulam sa ref, pork chop at chicken. Kaya ayan, pinaghalo-halo ko na yan. So, hindi naman siguro yan mag-aaway, no? So, ang mahalaga po ay ang panglasa ng ating lulutuin for today's video. Ayan. So, yan po ay isasalang na natin sa ating kalan. Ayan. Minimikos-mikos ko lang, di ba? Nakita nyo, minimikos-mikos ko lang. Kinakamay lang. Yan po ay isasalang natin. Pakukuluan lang po natin sa malakas na apoy muna. Ayan. So, di ba kita nyo yung apoy o anino lang ng apoy ang nakikita nyo dahil nagbe-blurred na yung ating camera. Ayan. So, sa kabilang kaldero naman din po ay maglagay tayo ng tubig at asin. At yan po ay lagyan natin ng 6 na pirasong itlog. Yan po yung itlog ay ating pakukuluan. Gawin nating hard-boiled egg. Yan po ay ihalo natin sa ating ulam mamaya. Ayan. So, sasalang lang din po natin yan sa kabilang salangan. Ayan. So, sinisilip ko lang po yung ating niluto. Ayan, kumukulo na siya. At pagkakulo na, bubuhusan natin yan ng mahiwagang Coca-Cola. Ayan, 1.5 na Coca-Cola yan. Pero hindi ko po siya inubos, kalahati lang sa 1.5. Dahil yung kalahati Iinumin natin yan. Ayan, di pwedeng walang tagay, o, diba? So, yan po ay pakukuluan po nating muli. Ayan, so kung napapansin ninyo, hindi ako naglalagay ng tubig. Cook lang yung ating sabaw dyan at yung soy sauce at vinegar kanina, o diba? Ayan, pagkakulo na, ayan, so pahinaan po natin yung apoy para dahan-dahan pong lalambot yung ating karne. Mas masarap kasi guys pagka medyo malambot-lambot yung ating karne. At pagpasensyahan nyo na yung ating video, medyo malikot at dahil ako ang nagvi-video dyan dahil na busy si CRB sa tindahan. So binivideo ko yung aking pagluluto at medyo alanganin pa kasi yung kamay ni Vicarian, kaya ayan. Galaw-galaw, ayan, o diba? So, yung ating chicken and pork chop ay atin lamang palalambutin sa mahinang apoy lamang po. Ayan, so takpan po natin muli. At ayan, kita nyo. Ayan, disclaimer lang sa kalan at hindi nakuskusan, charot lang. Ayan, so mahinang apoy lamang po yung ating gagawin dyan. Ayan, para hindi po maubusan ng sabaw, diba? So, silip-silip ulit. Ayan, so kung napapansin ninyo, lumalambot na yung ating karne, o, diba? So, hindi rin natin pwedeng paubusan ng sabaw kasi paborito ni Vicar yung sabaw ng humba na yan. So, tinikman ko lang kung sakto na ba ang lasa. So, yan po ay may yummy-yummy na. Ilalagay na natin dyan yung ating hard-boiled egg. So, hindi ko na po pinapakita sa inyo yung pagbabalat ng itlog dahil alam ko naman na lahat kayo ay marunong nang magbalat ng itlog, o di ba? Oo, ha? So, ayan po <laughs> ay luto na. Ayan. So, syempre, as usual, kami po ay kakain na. So, bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye. So, hindi ko na po pala guys ilipat sa ating lagayan at kukuha lang kami ng tama naming maubos. Bye-bye!